Hi everyone! Welcome back to my channel. So, kakaligo ko lang ngayon. Hapon ako naliligo. So, andito po ako sa Isabela. Hindi pa ako bumabalik sa Ilocos. So, madalas lang ako dito sa loob ng bahay. Hindi, hindi ako gumagala. So, i-share ko lang yung ano, yung sabon na ginagamit ko na gustong-gusto ko siya, guys. So, pang-apat na klase na tong ginamit ko. Ang sabon ni Rosmar. So, one hundred plus yata tong binili ko noon. five, five pieces siya noon. Pero nakagamit na ako ng isang ganito. At ito na yung pangalawa kong gamit. So, ito pa, meron pa akong hindi nauubos. Meron pang konti dun sa banyo ko. So, hindi siya madaling matunaw to. Maganda siya, guys, tong sabon ni Rosmar na to. Yung unang gamit kong sabon ni Rosmar ay yung Pure White. Tapos, tatlong nagamit kong ganon. Tapos, yung vanil, vanilla, vanilla ba yun? Vanilla saka yung condense. Maganda ang sabon ni Rosmar. Bakit ka ako maganda? Kasi, pag napapansin ko maghapon na kung hindi pa naliligo, hindi ako nangangamoy pawis. Gaya ng ibang sabon na pag gumamit na ako ng ibang sabon, eh, naamoy ko yung pag nagpawis ako sa likod. Parang maasim siya na ano. Pero ito siya, guys, ang ganda niya. Ito yung nagustuhan ko sa sabon ni Rosmar. Kahit yung unang nagamit kong puti, tapos yung dalawa, ganun pa rin. Ewan ko sa mga iba. Pero ito siya, guys, parang meron siyang magaspang, parang may scrub siya pag inaano mo sa katawan. Hindi siya madaling matunaw. Kaya maganda ang sabon ni Rosmar na madaming nang babas sa kanya, pero maganda ang sabon niya. Ito ang nagustuhan ko sa sabon ni Rosmar. Pagka ano, hindi ako nangangamoy pawis dito kahit maghapon pa hindi ako maligo. Kasi hapon ako naliligo, gaya ng, ng ibang sabon na ginamit ko, eh parang napapansin ko pag nagpawis ako, ang baho sa likod. Di ba maamoy naman natin yung sarili nating amoy.
So, hindi ako mahilig
Mag, ano, mag pabango kasi nga masensitive yung ilong ko. Mahiluin ako pagka uh, sobrang bango yung naamoy ko. Hindi rin ako mahilig maglagay ng downy sa damit.
Hindi nga ba?
Hindi ko lang alam, guys, kasi isa pa lang nagamit kong ganito. One, one and one half. Kasi malaki siya tong sabon natin, hindi gaya nung ibang white na kalahati lang siya. Ito is malaki siya. So, tatlong beses ko nang magamit. So, nag nagpunta ako dito noong October thirty. So, Ano na ngayon? fifteen. So, fifteen days ko nang nagamit yung taggaganitong hati. So, matagal siyang gamitin, hindi siya madaling matunaw. Gustong bumili kay Rosmar, so bili na kayo tong ano, tong kojic peeling soap, ten times whitening. Maganda siya, matagal maano, matunaw. Hindi gaya ng iba na pagkaano eh, ang bilis matunaw. Ito, matagal siya, parang meron siyang scrub. So, lahat tayo guys ay iba-iba ang skin type natin. May hiyang, mayroong hindi hiyang. Pero sa akin naman, yan ang nagustuhan ko sa sabon ni Rosmar, yung hindi ako nangangamoy pawis. Meron nga sa Facebook, naka-join ako sa mga mamis, may nag, ano doon, may nagtanong kung ano yung maire-recommend nilang pampaputing sabon. So ito yung isang inano nila, sinuggest ng isang mamis na kojic peeling soap. <clears throat> Excuse me. Kasi nga, parang meron siyang scrub dito. Hindi ko pa alam kung pumuti ba ako o ano, kasi nga isa pa lang yung nagagamit ko at kalahati. So, try natin ng ilang, ilang ano, ilang pirasong ganito. So, continuous muna kung mag ano yung ano natin. So, sa akin naman, hindi ko naman hinahangad yung sobrang puti ko. So, sa akin lang, basta mabango tayong maghapon, okay na yun. At malinis ang ating katawan, okay na yun sa akin. So, sa lahat pala na nanonood ng aking video, maraming maraming salamat sa inyo. So, shinare ko lang yung sabon ni Rosmar na nahiyang sa akin, na hindi nangangamoy pawis ang ating katawan. Kasi nakakahiya naman minsan kasi lalo na't nakikihalubilo tayo sa mga tao. Pag nagpawis tayo, ang baho ng pawis natin sa likod. Parang nakakahiya yun. Siyempre, hindi natin alam yung sasabihin ng tao sa likod-likod natin. Kaya mas okay na yung wala tayong amoy sa ating katawan pag nagpawis tayo. Kasi kahit magsabon tayo, meron talaga minsan yung sabon na hindi nahiyang sa ating katawan. So, hindi ko lang alam kung ilan, ay, hindi ko alam kung magkano na to. Kasi one hundred plus to noon, five pieces. So, matagal ko na rin ginamit. So, ginamit ko nung isa sa nasa Ilocos ako. Kasi doon ako nakatira. Kasi andun yung mister ko. Umuwi lang ako dito sa bahay. So, dito naman yung bahay na isa. Kaya umuwi ako dito. Kaya minsan <laughs> tinatanong nila kung bakit hindi pa ako umuwi sa Ilocos. Kasi sabi ko nga nandito lang ako sa loob ng bahay. Maga-, madalang lang akong gumagala. So, thank you guys sa lahat ng nanood ng aking video. Sa mga gustong bumili, sa TikTok ko binili to guys.
one hundred plus. So, hindi ako bumibili ng mga mamahaling gamit sa ating, sa aking katawan. So, ayan, ang aking kutis. So, hindi naman ako yung sobrang itim. Hindi naman ako yung sobrang puti. So, once again, thank you and bye-bye. See you next time sa mga nag-subscribe sa aking channel. So, maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga subscriber ko, sa panood ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!